Magkano lang naman yan, nasa ano siguro.
Ante, ang baba ng papaya dyan, oh.
Papaya ng may papaya.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine.
Araw nga ng linggo ngayon mga mare at tapos na nga kami magsimba ni Papsi dyan at nagpunta na nga ako ng palengke para bumili ng manok at konting bigas. Meron nga kasi mga maring nagchat sa akin na humihingi ng konting tulong nung isang gabi at sinabi ko naman na tutulong ako ng kakayanin ko lang. Kaya nga mga mare, bumili na nga ako dyan ng konting bigas at dalawang piraso na manok para dalhin ko doon. At sumakay na nga kami sa kolong-kolong papunta doon dahil hindi naman pwede yung sasakyan sa pagpunta doon dahil sa gitna yun ng bukid.
Ay, ay, yung pagdadala
Ah, may kwan eh. Ang mga kasama si ate, ano pala yun, ayan. Magmagnata yon.
Hindi ka na ng papaya.
Lalakarin mo na nila.
At mula nga dun sa binabaan namin ng kolong-kolong mga mare, ay malayo-layo pa nga rin yung nilakad namin papunta dito sa tahanan ng pamilya na ito. Noong nakaraang gabi kasi mga mare ay may nagchat sa akin at humihingi ng konting tulong na kung meron daw ba akong pwedeng maibigay na kahit ano lang nakakayanin ko at mga pinaglumaan ng damit ng pambata. Nakakaawa nga naman pala talaga mare ang kalagayan nila dito, lalo na at meron nga siyang baby na dalawang buwan pa lang. Nakakalungkot nga lang yung kalagayan nila dito mga mare dahil napakalayo nga naman kasi nila dun sa gawing kalsada at napakalayo ng lalakarin nila para makarating doon. At nakita ko nga mga mare itong baby at may halak pa nga. At sabi nga namin ay painumin niya muna ng oregano kung meron sila, kaso nga raw ay wala. Napakalayo nga naman kasi mare ng lalakarin nila para makarating sila ng kalsada. Hinihikayan.
Kaya nga.
Ano, sobra naman yung kwan niya.
Hinihikayan.
Kaya nga.
Painumin mo muna ng kutsay, herbal, o kaya oregano.
Kasi yung sobrang init ng paglalakad niya eh.
Oh.
Kaya nga po, nang hiram na nga lang po kami ng payong kaghapon.
Kaninong payong to?
Kay Auntie Liit po, susolip ko po mamaya. Ay.
Basta kung nandun.
Kaya pala mga mare, nung nagchat sa akin si Tina ay sinabi niya na kung meron daw akong pinaglumaang payong ay dalhin ko na. Kaso nga lang ay wala. Kailangan pala talaga nila dito ng payong dahil mahaba nga yung lalakarin nila mula dito sa bahay nila sa bukid hanggang dun sa highway. Wala din nga silang kuryente dito at wala rin silang solar light. Gasera nga lang daw o kandila ang ginagamit nilang ilaw dito kapag gabi mga mare. Kaya siguro yung bata ay hinihika dahil sa usok at sa kahoy nga rin daw sila nagluluto dito. At dito nga ay pinatira nga lang din sila. Ang pangalan mo?
Nida po.
Ayan, si Nida. Meron siyang, ilan yung anak mo?
Tatlo po.
Tatlo yung anak niya. Yung isa, nag-aaral ba?
Opo.
Nag-aaral yung isa. Itong isang bata nga sana, yung bunso niya, oh. Eh, ang layo kasi dito sa kanila. Super layo talaga sa highway. Tapos wala silang sasakyan, lalakarin nila. Wala pa nga kaming dalang payong. Kailangan nila ng payong dito para sa paglalakad nila papunta dun sa highway. Itong anak niya merong halak. Kaya dapat tumadala niya dun sa, ano, sa center. Ayan. May halak yung bata.
Sabi, ayan pala, oh, kababa.
Video lang kita, madam, ah. Ito po si Madam Tina ang nag-chat sa akin
Saan po?
Hello po.
na humihingi siya ng tulong para kila Nida.
Nida.
Ayan, kaya dinala naman natin ng konti na makayanan natin.
Pakita ko yung kanuan eh. Saluyot mo.
At baka sakali, pag merong gustong tumulong, pwede naman. Ayan.
Hindi ako lang talaga.
Sana nga daw merong mag-sponsor ng sawali kasi ito yung tinitira nila, oh.
Mga, kung i ano mo hanggang dito, mga tatlo. Tatlong sawali. Yun.
At yun nga mga mare, pagkatapos nga naming maihatid sa kanya yung konting tulong, ay umalis na nga rin kami. Dahil itong mga kasama ko ay baka meron pa nga silang mga gagawin dahil ang mga nanay nga mga magluluto pa ng mga pagkain ng pamilya. Napakasaya naman sa puso na makagawa ng simpleng kabutihan sa kapwa. Yun lang mga mare, maraming maraming salamat sa panunood. God bless!